Ay, ako kakanta.
Kahit boses sa aso.
Ako si Tad kakanta talaga doon. Kaya, kailan ba ako sasakay doon na ako yung kumanta?
Oh, hindi ka pa doon nakakasakay, no?
Nakasakay na, pero wala pa yung sing-along.
Ay, itanong mo muna kung may <laughs> pasok si Cindy. Oh, wala.
<laughs>
Wag na. Mami, wag.
Ba't ba kaya ako nagtanong?
Wag eh.
<laughs>
Wag.
Si nanay, oh, pupunta pa ng Maynila yon. Ah, tapos na pala, galing na ng Maynila.
Eh, saan sumasakay yung mga nagala, mga ano dito, yung mga along,
Mami, mayayaman pa sa, ah, ano yan, kala mo lang na.
Kaya nga, akala nyo lang mga...
Eh, siyempre, nahatid ng kotse doon.
kasi nga walang nadaan jeep, walang nadaang ano. Wala nga mag-move it, eh hindi naka-online si Gaudencio. <laughs> Grabe nga no.
Oh, kanina, kita natin yan doon, ah. Magkasabayan lang tayo o kumain, palagay ko kumain yan. Yan, oh, kita natin yan doon sa, ano.
Malay mo maraming ganyan.
Hindi, yan lang.
Kaya may tatanong ko.
Baka kumain kasi
Oo, ito yung ginagawa dati noon, tapos na.
Hmm, ganyan ang pang ano nila.
Mm-mm. Pang-hold ng mga bato.
Oo nga, no.
Pero mo, kada bagyo gawa sila. Kada bagyo, tinatrabaho nila. Ma'am, wala man lang ang product dito.
lamig na ba?
As in, batong-bato lang.
Hindi pa rin malamig eh, no?
Oo, hindi malamig. Diyos ko, ang kapal ng jacket kong dala.
Ha?
Akala ko naman napakalamig.
Ang malamig lang yung aircon.
Hindi, pinatay ko nga yung aircon eh.
Mm.
Buhayin uli natin. Ay.
Huwag na.
Hindi, malamig naman. Sinong nagnamasko sa inyo nung Christmas?
Kala siguro, siguro ng mga tao nasa Baguio pa kami.
Wala, walang pumunta.
Kumatok daw sa Hazel. Tiyo, kumatok ako di. Ayan eh. Hindi lang nagabukas ang pinto. Ha? Ay, sorry.
Sarap umakyat dito.
Ano pa?
Sarap akyat.
Ah! Eh, hindi mo nga maano yung paa mo.
Kaya nga.
Akyatin mo pa yan.
Eric, akyatin mo yan?
Oo.
Eh, ikaw na lang.
Mamaya.
Kaya pa naman kami sumama sa'yo. Ba, ikaw na lang umakyat.
Tapos na.
Nag-hiking, no? Yung anak ko nag-hiking. Si Jonah kaya nandun.
Hindi, ayun, oo, doon may inaakyat ano eh. May bahay eh. Ay, dito na. Malapit lang.
Ah, dadaan na tayo sa tunnel. Sana hindi naman mata maano itong tunnel na ito.
Tricycle sila ate. Oh. Buhay dito, parang ano rin eh.
Layo kuya, bayan.
Nila, buwis buhay ah.
May tricycle pala dito.
Tricycle. Ano lang yan, siguro private ano lang yan.
Hindi nakapag
Hindi papayagan ni ano yan sa syudad, hindi magalo.
Baguio, walang tricycle.
Ha?
Ah, ayan na, ang tunnel.
Ah, ah, oo. So,
Ba't ya?
Dito na tayo sa tunnel.
private nga. Kaya, kaya ang mga tao talaga naglalakad na. Kasi wala kang tricycle.
Hmm, tataksi ha.
O, taxi pala. Sa halip na, ano, taxi. Yaw. Lugar yung jeep na yaw.
Ito kasi tricycle, di mo lang ginilid-gilid eh. Ah, may tricycle na nga, yun oh.
Oo nga, meron naman.
Hindi nga ba, sabi niyo private?
Masabi niya, hindi namin.
May ano, ang ano, oh, limang daan pa ganun sa may ng bahay doon.
Dak ng puta, oh. Ang tapang na itong tricycle na ito, oh. Konti lang yung ano ro, hindi mo na kinanan. Ginawa ng parking tong ano. Oh. Wala talagang parking na.
Kaya kahit na mag-widening, kukuha at kukuha pa rin sila dyan ng parking. Paano pag nakasalubong mo dyan si J four, kakaway ka?
Sino J four sinasabi mo?
Grabe yung ate, ah.
Hmm?
Biro mo landslide.
Sino J four yun?
Biro mo landslide eh.
Ayun, nagmumotor na nag...
Mm, grabe.
Uh,
Grabe ang mga ano no, no? Lalakas ng loob.
Kita mo yung itsura oh, sa drawing oh. Ha? Parang bitukang manok talaga, no? Ayan oh, sa drawing.
Mm. Kaya, kaya yan ipinapakita nila yan ganyan eh. Oh. Di ba pag nag-vlog sila, meron silang ways. Yan ang nakaano doon sa vlog nila. Kung saan saan sila nakakapunta. Napakatataas na bulubundukin.
Palusong tutok-tutok tong nasa ano. Paahon. Ayan, oh, kita mo, matras yun. Oh. Kung nakatutok ka, diyari ka. Ha?
Ang dami dito ano. Oh.
Baguio Plaza, Kia, P M A, Spring Hills, Apugan. Papunta na tayo sa Leon ata na ito eh. Hmm? Sa Leon na nga. Patay ko. Patay ko aircon para malakas. Leon na nga. Ayan.
Malapit na kami kay Leon, kay paring Leon.
Leon Guerrero.
Lapit na kami kay paring Leon. Kaya ang haba ng pila. Traffic.
Leon Guerrero.
Ginawa ng parking ang kalsada.
Sige na, magpipicture tayo.
<clears throat> Lumawag na rito, no? Nagkamera na ng parking dati, wala. Gilid-gilid lang. Naks, si Lola, oh, nagta-traffic na rin, oh. Ha?